Hi guys, magandang gabi. Kararating ko lang guys galing sa NCCC. Nagbili ako ng mga ulam kasi wala kaming ulam. At konting grocery. Ito na guys. Oh, kailangan kasi pang baon sa aking estudyante guys. Ayan. Ito, chicken breast na slice. 132. Ito lang. At saka bumili na rin ako ng pork chop. Kunti lang na pork chop. 246. At tatlong hotdog pambenta. At itong pork giniling, panghalo ng gulay. Ayan guys. 110. Dalawang cellophane at isang box lang guys ang nabili ko. May nabili pala ako guys na ano, perla. Hindi ko nasali sa aking video kasi nagmamadali ako. Muntik na akong nakalimutan kung kumuha pagdating ko sa counter. Bumalik ako. <laughs> Perla white. At saka ito, shampoo. Ayan. Kojie San na maliliit. Naubos na talaga yan. Tsaka ito, 10 plus 2 na Bioderm Blue. Yan ang kalagayan ng aking tindahan guys. Ayan.
Oh. Wala na ang, konti na lang pala ang Argentina. Hindi ko nalista yan. Oh, wala na yung corned beef na ano. Holiday Carne Norte. Ay, nako. Thank you for watching, guys. Bye.